Hiya sa Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova. Ang video na ito ay hindi apostata, sa katunayan, ito ay malinaw na humihimasok laban sa apostasya. Maglaan ng oras upang makinig, mangyaring. Sa panahon ng krisis ng COVID noong 2020, ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova ay nagdulot ng mga pagkamatay, sumira ng mga buhay, sumira ng mga katawan, at winasak ang mga pamilya. Paano nila ito ginawa? At bakit sila gumawi ng ganito? Sagutin natin ang dalawang tanong na ito. Una, paano nila ito ginawa? Ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ay gumamit ng malakas na impluwensya upang hikayatin ang pinakamaraming tao hangga't maaari na tumanggap ng isang eksperimental na produkto laban sa COVID-19. Ang panhikayat na ito ay napatunayan sa pamamagitan ng isang tumpak na psikolohikal na pagsusuri ng mga talumpati na ipinasa sa mga punto ng balita 7, 8, 9 at 10 ng taong 2021 sa site na jw.org na ginawa ng mga Saksi ni Jehova. Bukod dito, ang mga kapatid na lalaki at babae na nagsimulang magmalasakit lamang sa pag-iingat laban sa bakunang eksperimental na ito ay nadiskrimina, sinanksyon o kaya'y na-eksperkomunika. Gusto naming magmalasakit din sa inyong pansin na sa panahong iyon, siyam na malinaw na nakilalang prinsipyong Biblia ay nilabag ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova at hanggang sa ngayon, ang kanilang mga tagubilin na humihikayat sa buong sangkatauhan na sumunod sa mga autoridad sa kalusugan ay nananatiling bisa noong unang Nobyembre 2025. Sa ilang mga bansa, ito ay nangangahulugang magpatuloy sa pagbabakuna, lalo na ang mga sanggol, ang mga buntis na babae, at ito, sa kabila ng lahat ng alam natin mula pa noong mga taon na ang nakalipas tungkol sa panganib ng mga produktong ito. Kung kaya, isang kahilingan para sa imbestigasyon sa presumptive na pakikipagtulungan sa mga krimen laban sa sangkatauhan ay inihain sa International Criminal Court laban sa lahat ng mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova. Ang kahilingan na ito ay opisyal na nirehistro noong 6 Oktubre 2025. Sa kasamaang palad, sa kabila ng daan-daan, o kaya'y libo-libong mga liham ng hindi pagkakasundo na natanggap mula sa mga kapatid na lalaki at babae tungkol sa kanilang pamamahala sa krisis ng COVID at ang mga pagdurusa na dulot nito, ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ay hindi kailanman tumigil sa pagngiti sa amin na parang walang nangyari. Ang pag-uugali na itong mapanghamak at hindi karapat-dapat sa mga Kristiyano ay hindi maaaring, sa tingin ko, tanggapin ng ating minamahal na Ama sa Langit na si Jehova.
Sagutin natin ngayon ang pangalawang tanong. Bakit gumawi ng ganito ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral? Ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova ay sumunod ng matindi sa mga tagubilin ng mga autoridad at ng sistemang satanic mundo gaya ng nakapaloob sa dokumento ng FBO Full Toolkit noong 2 Nobyembre 2021 na ginawa ng HHS at CDC. Lahat ng mga Saksi ni Jehova ay dapat malaman na hiniling sa lahat ng mga lider ng pangunahing relihiyon na sundin ng matindi at sa pinakamaliit na detalye ang mga rekomendasyon na nakapaloob sa dokumentong ito. At kaya, pause, makinig ng mabuti mangyaring, pause, upang gawin ang isang aktibong promosyon sa kanilang mga tapat ng lahat ng mga estratehiya sa kalusugan at pamahalaan, kabilang ang, siyempre, ang pagbabakuna, na nangangahulugang kung hindi susunod ang Watchtower sa mga utos na ito, ito ay nanganganib na mawala ang kanyang status na buwis exempt bilang kulto ng asosasyon at kaya ang maraming benepisyo nito sa buwis na maaaring kumatawan sa isang pagkawala ng pera na tinantya sa pagitan ng 500 at 1 milyong dolyar bawat taon sa antas ng mundo. Ang mga miyembro ng Kolehiyo Sentral ay nagpasya kaya na, pause, magsakripisyo, pause, ang buhay ng kanilang sariling mga kapatid na lalaki at babae, sanggol, mga batang inosente, upang mapanatili ang kanilang mga ari-arian na material, pati na rin ang mabuting reputasyon ng Watchtower sa paningin ng sistemang satanic mundo. Walang pag-aalinlangan na ang 11 miyembro ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova ay dapat alisin sa kanilang mga posisyon, dalhin sa harap ng isang komite ng disiplina relihiyoso pagkatapos sa hustisya at matatag na hatulan para sa kanilang mga immoral na aksyon. Makakabasa kayo ng lahat ng mga detalye ng kung ano ang narinig ninyo sa video na ito at ng nangyari sa loob ng Watchtower sa panahon ng krisis ng COVID sa pamamagitan ng pagbisita sa dalawang website na inilagay sa description ng video na ito. Doon ay makikita ninyo ang lahat ng paliwanag at mga detalye na kailangan ninyo, kabilang ang dose-dosenang mga testimonyo ng mga Saksi ni Jehova na nasugatan ng pisikal o emosyonal, ngunit din, pause, isang pandaigdigang petisyon, pause, upang humiling ng karapatan at hustisya at sa wakas, sa pagitan ng iba pang mga bagay, makakabasa kayo ng kahilingan ng imbestigasyon na inihain sa International Criminal Court para sa pakikipagtulungan sa krimen laban sa sangkatauhan, laban sa ilesta miyembro ng Kolehiyo Sentral ng mga Saksi ni Jehova. Huwag mag-atubiling bumisita sa dalawang website na inilagay sa description. Sila ay napakagandang instruktibo at huwag mag-atubiling mag-redifuse ng video na ito. Ito ay libre ng karapatan o ibahagi ito kung nais ninyo malaman ninyong ito ay isinalin at ipinamahagi sa 20 Wika.
Salamat sa inyong pakikinig at magkikita na lang tayo sa lalong madaling panahon.